Kawawa naman na.
Huwag ka dada mag-alala. Lahat ng tao may mararating sa buhay.
Kaya nga, malay mo, kaya niya inaano yan.
May plinano ang Diyos para sa kanya.
Baka pambaon niya yan. Kaya nag-ano siya, kita mo, oh, nahihirapan siya dun sa pag-ano niya. Magkano lang ang mapagbebentahan niya, wala pa yatang 5 piso yan eh. Di ba?
Wait lang. Ba't yung pagsasalita natin makukuha?
Siyempre. Oh, tama. Ano yun? Dala-dala niya yung basket na yun? Dala-dala niya nga yata yung basket na yun, oh.
Sago niya, oh.
Yan yung binigay mong sago, oh, kakainin niya, nakawawa naman, oh. Saan kaya nakatira yan? Marami siyang dala, mahal. Puntahan mo nga.
Ano sabihin ko?
Tanong mo kung saan siya nakatira, isabay natin, lagay natin yung dala-dala niya doon sa likod.
Dalawa.
Dandahan ka, baka ma...
May aso.
Sabi ko, dandahan.
Badoni da doon sa tulay.
Saan tulay?
Doon sa ano,
Ah, sa creek. Ang layo niya pa. Sabi Sinabi mo na, isasabay na natin siya.
Ituloy natin. Sabihin ko sa kanya, sabay na natin siya.
Oo, sige. Tapos dali mo na yung ibang basura doon sa likod. Ilagay mo na ibang basura sa likod, ha?